Akala ko basura, pero ang laman nito, di, isang puno na garbage bag. Ang laman niyan, mga branded na. Mga branded na bag. OMG, ang dami. Tingnan nyo yan, may mga brand to. Ito, Kate Spade, Michael Kors, Tod's, at iba-iba pa, may Hermes pa dito. Anyari? Kagigising ko nga lang, pero excited talaga ako tignan to isa-isa. Dumaan yung friend ko kasi dito kagabi. So, dala-dala niya to. Galing ito doon sa friend namin na foreigner. Take note, hindi to ukay-ukay ha. Mga personal use to, mga pre-love na branded. Me, original siya. <laughs> Kaya tuwang-tuwa ate. Syempre, ako yung unang makakakita at makakapili. Dahil nga sabi niya, pinapabenta sa kanya. Sabi ko, tas naisip niya, dinrop off niya muna dito sa akin. O, tignan natin isa-isa, mi, baka may magustuhan din kayo. Syempre, ako may magugustuhan dito. <laughs> Eto nga, tignan nyo. Oh, ang ganda, Tod's. Tod's yung brand nito. Tapos may sling bag din to, ha. Oh, ayan, meron siyang kasamang sling, kulay red. To bet ko to. Makikita mo siya, mi, kasi original niya. Kasi yung mga tahi niya, yung kanyang leather, yung kanyang appearance. Kasi mafe-feel mo naman kung original o hindi. Ito, ang ganda niya. Wala siyang floss. Parang ang floss lang niya dito. Ayan. Ganyan lang siya. Pero goods na goods. Oh. Goods na goods siya. Ito, bet ko kasi I like the color red. Tapos meron dito, Kate Spade. Parang ano lang siya, beach bag o tote bag na ganyan. Pero hindi ko siya bet kasi tignan mo. Meron siyang zipper dito tapos may ganyan lang siya. Parang firm ito sa nakaw. <laughs> Kasi ganyan lang siya. Pero ang ganda rin. Kulay white, Kate Spade. Ayan siya. Yung likod niya ito. Eto naman, MK siya, mi, oh. Purple ang kulay nito ha, in person. Meron din siya kasamang sling. Tapos nga, may ganito siya. Ang cute din ito. Oh, medium size siya. Kasi yung friend ko, guys, na foreigner, nagde-declutter siya ng mga gamit niya. So, ang dami niya talagang gamit kasi mag-out of the country na siya. So, kailangan niyang i-declutter yung kanyang mga personal use. Tignan mo, ang ganda ng kanyang ano. Yung prices nito, hindi ko pa natatanong, pero mura lang naman daw siya. Hindi siya tataas ng 3,000 ang isa. Yun, parang ganun ang ano. Pero hindi ko pa alam kung ano yung talaga yung pinaka-final price niya. Pero kasi baka pre-love to and yun, second hand. Oh, ito yung gusto ko. Eto, di ba? Ang classic niya. Ewan ko ha, kasi mahilig ako sa mga vintage na bag. Yung mga style niya, mi. Ang ganda nito. Kulay white siya. Hindi siya white na white, pero ayan siya, oh, parang color dirty white. Ang ganda. Tsaka yung kanyang hardware, gold na gold pa. Ang tatak niya is Charol. Charol ba? Tama ba ang ano ko? Philippe Charol. O, di ba ang mahal niyan ng brand na ganyan. Tapos yung mga details niya, ang ganda. Ayan, oh. Sabi ko kung 1,000 to, kukunin ko. <laughs> Buraot. <laughs> 1,000 pesos. Pero tingnan mo, ang ganda. Yung mga details niya dito, ang ganda as in. Walang ka-plus-plus. Tingnan mo to. Oh. Di ba? Ang ganda. Made in France. Tapos yung leather niya, gusto ko itong suotin kasi pupunta kami ng France.
<laughs> I like this one. Oh, ayan. Ganyan. Parang simple lang siya pero elegant. Uy, ang cute! Reserve ko na to. Pero hindi ko pa kasi alam kung magkano siya. So, <laughs> i-update ko kayo kung mabibili ko to. Sabi ko nga, budget ko 1,000 pesos. <laughs> Kuripot. Oh, meron din dito ang Dior. Oh, Dior. Kaya lang eto, meron din siyang sling. Ito, may pagka-vintage na siya. Ganyan ang itsura niya. Ayan, hindi ko alam kung magkano to. Tapos meron din dito, eto mabigat na ano eh, mabigat ang hardware niya. Ayoko na ng mabigat na bag. Alam mo yung wala pang laman, mabigat na. Pero ganito siya. Ang tatak nito is Perla. Oo, Perla siya. Ganyan, white. Tapos meron din siyang sling na kasama. Ayan, may sling siya dito. Saan ba yung sling niya? Basta may sling siya dito. Perla. Ayan, di ba branded din yan? Ito original na brand na, maano mo kasi super heavy. Heavy duty yung kanyang hardware. But anyway, ito naman is, ganyan siya. May pagka-vintage na siya. Hindi na rin, may mga scratches na rin yun dito. Pero matagal na siguro ito na-stock. Ang pangalan naman nito ay Rossetti para, ganyan. May brand din siya pero hindi ko kilala yung brand. Pero ganyan siya. Simple lang din. <laughs> Di ba? Tapos ito naman yung Hermes. Pero ito lang ang nakita kong hindi orig. Oo. Para siyang ano, hindi leather siya pero hindi siya yung original na Hermes. Kasi na makikita mo siya sa tahi and then sa appearance, yun, parang ano lang siya, class A na Hermes. Ganyan. Oh, ito, hindi ko rin alam kung magkano to. And, ay, ito pala yung sling ng isa. Ng Perla. Ayan, may sling pala siya. And then, eto naman, ito Chloe. Ito simple lang din siya. Ayan oh, may pagka-vintage. Ito original to na Chloe kasi makikita mo siya. And then, may ganyan siya. And then, yung hardware niya, napaka-heavy, heavy duty o mabigat. Talagang alam mo na original siya. And then, yung leather niya ganyan. So, cute lang, pang night out. Ganyan. So, di ba? Ang ka-cute. Tapos, ito may ganito rin siya na pang lalaki yata to. Ayan, parang body bag na pang lalaki. Ang tatak niya is, ayan to, TOM. Hindi ko alam kung anong brand yan. Pero ganyan. So, ayun na nga. <laughs> Kuminang ang aking mata. <laughs> Dahil nakita ko itong mga bag na to na branded and second hand na murang-mura ko lang siguro makukuha to. But anyway, share ko lang sa inyo kung may magustuhan kayo dito, just PM me or mag-comment kayo and then I will let you know kung magkano niya binibenta. Ha? Take note, hindi to ukay, personal na gamit. So, masasabi ko talaga sa inyo na yung flows o kung saan siya galing. Tsaka dun to. So, ayun lang. <laughs> Ang dami sinabi. Pero yun lang, ina-share ko lang sa inyo. Baka may bet kayo. Mag-comment down below.